Paalala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga mangangampanya sa Huwebes sa Barangay at S K Elections, lalo sa mga aktibidad na maituturing na vote buying. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sa Huwebes na ang pagsisimula ng campaign period para sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Mahigpit pa rin ang paalala ng Commission on Elections sa mga kandidato tumalima sa regulasyon, lalo na sa pagbabawal sa vote buying. Sabi ng COMELEC, maituturing na vote buying ang pagpapakain sa campaign rally, pagbibigay ng baller at t-shirt. Hindi rin daw lulusot ang dahilan na supporter lamang nila ang namimigay ng ganitong klase ng campaign items.
Ibabaliwala na natin yung ganong klaseng mga kadahilanan. We will go after you. Eh di bahala kayo magpaliwanag, sa korte na lang tayo magkita-kita. Gusto niyo pa po ba, yung mga kababayan kong kandidato, na mag-undergo ng ganyang klaseng sama, sakit ng kalooban at iisipin pa na may kaso kayo, samantalang pe, pwede namang wala kayong kaso? Pwede naman pong umikot ng hindi namimigay ng tubig. Pwede naman pong umikot ng walang namimigay na t-shirt, bowler o kaya cups. Pwede naman pong umikot na kinakausap nyo lang yung mga kababayan natin.
Dagdag ni Garcia, dapat ding sundin ang alituntunin sa paglalagay ng poster sa common areas, kundi ay babaklasin ang mga lumalabag dito. Siyam na araw tatagal ang campaign period hanggang October twenty-eight, dalawang araw bago ang mismong eleksyon. Pero ngayon pa lang, pitong libong kandidato nang napadalhan ng show cause order dahil sa premature campaigning, habang dalawandaan naman ang posibleng ma-disqualify. Samantala, dininig ng COMELEC ang petisyon na i-disqualify o blacklist ang Smartmatic sa bidding para sa twenty twenty-five automated elections. Ito ay dahil sa mga umano'y naging irregularidad sa national and local elections noong twenty twenty-two. Ang naging kasunduan matapos ang pagdinig, magbubukas ng sampung balota mula sa iba't ibang panig ng bansa upang masuri kung tugma ang mga boto sa election returns. Bagay na sinang-ayunan ng mga petitioner at ng Smartmatic.
In fairness to the uh, commissioners, uh, they came up with uh, sort of a solution on how to deal this once and for all. That's the uh, word of uh, the chairman, no? Uh, George Garcia.
We've always been supportive na of the COMELEC to strengthen trust in the electoral system, no? Kami, we're happy to answer the issues on the substantive. Na we're, we're talk kasi matagal na tahimik lang kami for the longest time.
Siguro ipopropose ko sa en banc doon sa disposition namin, gawa kami ng isang procedure, mabilisang procedure na kung saan labimpitong uh, uh, regions tayo, mamili na lang, sila na ang pumili ng kahit na anong presinto. Pabuksan natin yung mga balota, pabilang yung petitioner na, pa, pa, yung petitioner ang pipili. The best evidence lagi ay ang original na balota sa isang eleksyon.
Pero ayon sa Smartmatic, pinag-aaralan pa nila kung lalahok sila sa bidding sa susunod na eleksyon. Target naman ng COMELEC na makapaglabas ng resulta bago simulan ang procurement process para sa twenty twenty-five elections. Patrick De Jesus para sa Bayan.